Magandang hapon, kadiskarte. Ayan. Ayan yung mga update natin sa mga alaga natin. Nasa pastulan tayo. Yung nakikita nyong pastulan yan na malawak, hindi po amin yan. Yan. Pinapastol ko lang po yung mga kambing. Yan. Ganyan po kalawak yung pastulan. Kaya ina-update ko kayo. Kaya matagal-tagal na tayong walang mahaba-habang video. Yan. Kasi naging busy si kadiskarte. Yung mga kambing natin, halos mga nanganak na. Success naman po. Yan, may triplets line din tayo na umanak. Yan, tatabuyin natin yung kambing dito kasi may palay, may taniman ng melon. Yan. Nakikipamastol lang po kami sa may-ari ng lupa. Shout out pala. Yan. Nakiusap kami sa may-ari ng lupa para dito namin pastulan yung mga kambing. Yung isang kambing doon sa dulo, yan. Kasama ko nagpapastol yung kaibigan ko, yan. Tapos yung sa akin, andito yung area. Nakamotor ako nagpapastol, yan. Ganyan po kalawak yung pastulan. Hindi po sa amin yan. Pasensya na po. Nakikipagpastol lang kami sa may-ari ng bukid o lupa. Salamat po. God bless.